So ayan mga kamag-anak, eto na update sa ating silihan. Dahil nag-aaraw na mga kamag-anak, eh napaararuhan na natin itong pagitan para tumaas yung pinakapuno ng sili at hindi na matubig kapag ka nag-uulan. So ayan mga kamag-anak, tatlong paraan ang ginawa dyan. Kada isang butas na ganito, tatlong balik ng araro. So medyo matiningkal lang yung saboy ng lupa na napaikpik kasi, kasi halos dalawang linggong umuulan dito. So okay lang yan, ang mahalaga hindi na matutubig yung ating sili. Hmm. Yan, oh. So kahit umulan yan ng malakas, hindi na yan makukuhang matubig. So medyo madamo na nga lang mga kamag-anak, pero i-spray na lang natin ng ano yan, ng one side, tapos yung mga matitira, yun na lang yung papadamuhan natin kung medyo makapal pa, no. So ayun, sa may kabila, sa may tapat ng saging, aararuhin pa yon. Uh, ganito rin siya. Kaso ibang variety yung nakatanim doon. Uh, panigang best. Ito mga kamag-anak, ang variety nito ay Mahika. Yan. So makikita nyo mga kamag-anak, hindi ganun kaganda yung sili natin, hindi malago. Ayan. Paano kasi mga kamag-anak, nabugbog nga ng ano, nabugbog sa bagyo at nalubog sa damo. Kaya ganyan ang itsura. Pero inaalagaan naman natin mabuti, naka ilang pataba na tayo uli. Tapos nag ngayong araw eh pinapa-spray ko siya, no. So ayan, pinadala ko nga dito mga kamag-anak yung tatlong drum. Ayan, pinapupuno ko mga kamag-anak ng tubig. So ayan, may power spray tayo na pinatutok natin doon sa sapa para mag-ahon dito ng tubig. Uh, may magamit tayo sa pang-spray, no. Medyo matagal kasi mga kamag-anak pagka sa sapa pa kumukuha ng tubig. Doon pa pupunta yung mga magi-spray natin. So ayan mga kamag-anak, ayan makikita nyo damo, puro ano, yung yan, puro yung gumagapang na yan. So maganda yung presyo ng sili ngayon mga kamag-anak. Sana nga eh mapaayos natin to hanggat mahal ang presyo para masulit. Ayan, may kasama akong makulit, ayan oh. So ayan, pinapalagyan rin natin mga kamag-anak ng bugsok, ay ng bugsok ng tulos kada isa. So ang mangyayari dyan mga kamag-anak, itong puno ng sili na yan, yan, igaganyan yan dito, tatalian dito ng straw para pagka humangin hindi siya nauuga.
Para maging matibay. So hindi ako nagpabugsok mga kamag-anak kasi uh, tag-ulan ngayon, baka mamaya bumaha. O ang iniiwasan ko kasi dito mga kamag-anak ay eh, yung pagka bumaha may mga yabat. So pagka nakabugsok, nakatali lahat, eh possible na matangay yung sili natin, no, pag nadaanan. Yan, napakadamo mga kamag-anak, bansot na bansot. So ito naman mga kamag-anak yung kabila. Ayan o. So ano yan, nakita nyo madamo rin. Ito yung panigang bes. Yan. Panigang bes naman yan mga kamag-anak. So medyo matatangkad to kumpara doon sa may kabilang block. Tapos ito yung part na yon. Ayan na yung ating siling Taiwan. Ayan, siling Taiwan yan mga kamag-anak. So napakadamo na rin. So i-spray din natin yan ng pamatay damo muna. So hindi ko pa mapaararuhan kasi mga kamag-anak baka mamaya eh maano siya, matabunan naman ng araro. So ayan ang itsura niya mga kamag-anak ko, yung ating siling Taiwan. Napakarami niyang supang dito. Hmm. Halos lahat yan. So ang inaano ko rito mga kamag-anak ay kung ipro-proning ko siya. Ayan o. Yun. So hanggang dito na lang muna mga kamag-anak. Happy farming!